Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. O, may kain kakabsat niyo. Pinakbet nga sili. Hmm? Tapos nilagyan natin ng tinapa. Maraming kamatis. Sili tayo, kakabsat.
Mm. Oh, Gimas and George. Kain po tayo kakabsat. Ano pong ulam ninyo? Itong sili kakabsat, hindi maanghang. Basta yung kulot-kulot na ganito. Pang pakbet talaga to. Mm. Oh, pudot. Mm. Kamatis. Mm. Sayang, dinamihan ko na lang sana yung sabaw. Sarap. Sarap ng tinapa ni Jess. Oh, grabe, walang nagkalingitan. Hmm. Ay na. Ah. Sayang. Hmm. Whew. Lord, maraming maraming salamat ulit at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Always nabigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Maraming salamat.